Naalala ko nung nagsisimula pa lang ako doon sa pinakaunang online business ko, wala ko nung mga resources na kailangan ko para mapatakbo ng matino yung business ko. Wala akong sariling computer at wala akong matinong internet connection. Kaya ang paraan na ginawa ko, araw-araw nagpupunta ako sa mga PisoNet o yung mga computer rental shop. Doon ako nagbi-business, doon ako nagla-login. Ako, nagpapatakbo ng business, yung mga kasabayan ko doon sa internet shop, nagbabarilan at nagpapatayan sa Dota. <laughs> Wala din akong oras noon kasi nagtatrabaho ako sa gabi hanggang sa madaling araw. Pero alam mo, ginawan ko pa din ng paraan. Dahil gumawa ako ng paraan, doon unti-unting lumaki yung negosyo ko. Alam mo, na-inspire kasi ako sa mga kwento ng tulad ng buhay nila Henry Sy. Kilala mo ba si Henry Sy? Yung may-ari ng SM. Alam mo ba na dati, nagtitinda lang siya sa sari-sari store, tagabantay lang siya ng sari-sari store. Ang masaklap pa, nasunog pa yung maliit na tindahan nila. Pero, ang nakaka-inspire, hindi niya hinayaan na yung current situation niya ang pumigil sa kanya para hindi matupad yung mga pangarap niya. Hindi niya hinayaan na yung current situation niya yung pumigil at maglimita sa buhay niya. Totoo nga talaga yung kasabihan na kapag gusto, maraming paraan. Kapag ayaw, maraming dahilan.
Dahilan.
Ito tandaan mo. Kung meron kang gustong maabot, tuwing makakaisip ka ng palusot or dahilan na tulad ng
Ah, wala kasi akong pera eh. Ah, wala pa kasi akong budget. Ah, wala pa kasi akong experience. Ah, wala kasi akong etc.
tandaan mo, tuwing nakakaisip ka ng dahilan, para mo na ding sinabi na gustong maabot ang mga goals at ang pangarap mo. At hanggat hindi mo gagawa ng paraan ang mga goals mo, mananatili na lang pangarap ang mga pangarap mo. At kung iisipin mo, natural lang naman na wala ka pa ng mga bagay na kailangan mo para maging successful. Tandaan mo, pangalawang skill na kailangan mo ay maging mapamaraan. Ang pagiging mapamaraan ang magiging daan mo para sa success at goals na gusto mo.